Sa harap ng bagong panahon, ang mga pangarap ay umabot sa kalangitan, lumiko ng siglo sa Paris.
In the face of the new era, dreams reached the skies. Turn of the century in Paris.
Une entente entre les
Ito ay tulad ng isang alyansa sa mga bansa, mula sa oras na iyon nais nilang tangkilikin ang panig ng buhay.
It was like an alliance among the nations. From that time on, they wanted to enjoy the bright side of life.
dans la vie.
Ang bagong panahon, inaasahan din para sa mga hindi maaaring mapanatili ang pag-unlad.
The new age. Hope also for those who couldn't keep up with development.
Ang mga tao na dumating dito ay naramdaman na ngayon ay wala ng katulad, nakaramdam sila ng malaya.
Around.
Ang bagong siglo, sino ang bumati nito sa ngayon, naaalala pa rin ito.
The new century. Who welcomed it at that moment still remembers it.
Wir mussten nachmittags mal schlafen.
May tulog na tayo, totoo, Jane ay isang nila kami sa gabi, kung saan binigyan ng mga cookies, raspberry syrup at bagay na tulad nito.
We had to sleep, it's true. They awoke us only in the evening. We were given cookies, raspberry syrup, and things like that. And we were able to stay awake till midnight, as we'd been sleeping before.
At natulog kami upang manatiling gising hanggang sa hating gabi habang natutulog kami dati.
Aufbleiben bis zwölf Uhr.
Mabuhay ang bagong siglo, sa simula, lahat ay masigasig tungkol dito, ta ang isang maliwanag na oras ay dapat darating.
Long live the new century, beginning of a new era. At the beginning, everyone was enthusiastic about it. An enlightened time would come.
Nagsisimula ito ng mga sparkler para sa mga nagdosa ng labis sa loob ng isang siglo.
It started with sparklers for those who would suffer so much during the century.
Die durften wir ja
Hindi kami pinapayagan kahit na ang pagpindot sa mga sparkler, o ang ina o ama ang humawak sa kanila.
We weren't allowed even to touch the sparklers. Our mothers or fathers held them. This was something new in our age, as we weren't allowed to hold them.
Ito ay isang bagay sa ating panahon, dahil hindi kami pinapayagan na hawakan
Our parents did it.
die Eltern dann gemacht.
sila. Ginawa ito ng aming magulang.
Unser Wunsch für heute ist der, dass so glücklich wie bisher nun auch weiter in der Welt die Sonne lacht, dass der Sekt im Glase klingt, dass uns Glück und Wohlstand winkt und dass jedermann die neue Zeit bezwingt. Und mein Radiopublikum für das neue Säkulum wartet froh, was die Zukunft bringt.
Ipinapahayag ng Paris ang sarili nitong kabisera at naging tanawin ng bagong enerhiya.
Paris proclaims itself as the capital of progress and becomes the scene of new energy.
Sa kanayunan ang mga nakagawian na gawi ay nangingibabaw, mga larawan mula sa Great Agna ng pagliko ng siglo. Sa kanayunan, nanirahan kami sa isang napakalimitadong mundo, ngunit ang Paris na maaari mong maramdaman ang pulso ng panahon.
In the countryside, we lived in a very limited world, but in Paris, you could feel the pulse of the era.
Ang World Exposition, nineteen hundred, ipinakilala ng Paris ang mga bagong nakamit pag-unlad para sa lahat, kaunti lamang ang maaaring tangkilikin ito.
World Exhibition, nineteen hundred. Paris introduces new achievements. Progress for everyone.
Ang mga tao ay tumitingin sa mga mayroon ng gayong mga bagay sa bawat tahanan.
Only few people can enjoy them. People look up to those who already have them in their homes.
Ach,
At Ursel's house, there was a phone.
Sa bahay ni Ursel, ang mga ito ay isang telepono. Ang aking ama ay isang tagapagbenta ng libro, kami ay konektado sa mamili, may ilaw, kahit pag-init at mayroon kaming lahat.
My father was a bookseller. We were connected to the shop. There was light, but is more heating, and we had everything.
Heizung gab's, alles hatten wir.
Ang isang pulutong ng mga tao sa likod bahay ay wala.
A lot of people in the back streets had nothing.
Ang aking ama ay isang manghahabi sa pabrika.
He was a weaver. He was just too unsure. He tired of that.
Pagod na siya sa buhay kaya sumama kami sa Amerika.
So he asked for permission to go to America.
Ang Amerika, sa simula ng ikadalawampung siglo, dalawampung milyon ang naghahanap para sa kanilang kapalaran.
America. At the beginning of the century, twenty million people are searching for their fortune.
Ang ibig sabihin ng kaunlaran ay umalis sa matandang pagod sa Europa, lumipat
Progress means for them leaving the old tired.
They
lipat sila. Ang lahat ng sumama sa amin ay may mas mahusay na buhay dito.
Each one I came in contact with liked it better here.
Kaligtasan sa ibang bansa, enerhiya sa lumang mundo. Ang isa ay may oras at pera upang makapagpahinga. Tulad ng maging mas madali, tulad ng uso na nagtatapon ng mga corset ng lumang oras, ang
The increasing welfare of Europe is paid by other nations.
ang tumataas na kapakanan ng Europa ay binabayaran ng ibang mga bansa.
Europe is in possession of distant provinces.
Ang Europa ay nagmamay-ari ng malalayong mga lalawigan, pahinga sa Mediterranean Sea.
Holiday at the Mediterranean.
J'étais attiré par la vie.
Bilang isang batang lalaki ay humanga ako sa kolonyalismo, ang mga tao ay bumalik ay kumukuha ng mga kapanapanabik na bagay tungkol sa buhay doon.
As a young boy, I was impressed by colonialism. People who came back were telling exciting things about life over there.
Gayunpaman ang bukod sa kakaibang katang-isip, ang pang-aapi laban sa mga dayuhan ay dumarami.
blood.
Dugo sa pangalan ng pagiging makabayan. Kami ay mga makabayan.
Wir waren patriotisch. Wir hatten den Kaiser.
Nagkaroon kami ng isang emperador na si William the Second, hari ng Prussia, at ipinagmamalaki namin ang Prussian.
We were patriots. We had an emperor, William the Second, King of Prussia, and we were proud Prussians.
Ja, natürlich. Da waren wir alle stolz drauf.
The Emperor welcomes the new century with saber-rattling, always striving for progress.
Inaanyayahan ng emperador ang bagong siglo na may saber rattling na laging nagsusumikap para sa pag-unlad. Ang mga pioneer ay sambahin.
Pioneers are adored.
Si Zeppelin ay naging isang bayani dahil binibigkas niya ang pagbuo ng Germany sa kanyang kamanghamanghang mga plano.
Zeppelin became a hero because he boosts the development of Germany with his fantastic plans. One of the dreams of mankind has come true.
Ang isa sa pangarap ng sangkatauhan ay dumating din.
J'ai été très attiré par l'aviation.
Nakakatuwa ang paglalakbay sa himpapawid. Mula sa itaas makikita mo ang mga pagbabagong nagaganap sa daigdig.
La surface du sol qui...
Yes.
Naaalala ko ito ng eksakto.
Yes, I can remember it exactly.
Oo.
J'en ai tout à fait bien, le parfait souvenir.
Ang tao ay nasasabik sa ibang pagtuklas din, ang sasakyan, na may anim na horsepower at apatnapung kilometro kada oras, malakas at mabaho itong sasakyan.
Mankind was excited by another discovery too, the automobile. With six horsepower and forty kilometers per hour, it's a loud, smelly vehicle.
Sa oras na iyon, bihira at inamin.
At that time, it was rare and admirable.
Kaysa huminto kami sa Steglitz, Ham, ang aming kalye sa Brownstone District.
Then we stopped in Steglitz. Hmm, our street was in a brownstone district.
Straße war eine Villenstraße, da kam überhaupt nichts lang, nicht?
Ang mga kotse ay lahat ng galit sa bagong bansa, pinabilis nila at nagdulot ng kaguluhan sa mga lungsod, nagsisimula ang isang siglo. Ito ay bago sa oras
Il y avait quelque chose
This was new in this time.
na ito, bilis.
qui était perfect, c'était la vitesse.
Speed.
The new century bowls people over with even quicker and even newer things.
Ang bagong siglo ay mangkok ng mga tao na may mas mabilis at bagong mga bagay. Tiyak na kailangan kong mabuhay ng ilang taon upang makita kung ano ang gagawin ng mga tao sa susunod na siglo.
I definitely have to live a few more years to see what people will do in the next century.
In oben auf, ich kann im Auf, und du kommt, ist bei uns frei. Du sollst willkommen sein.